Hello guys, meron naman tayong ginagawang kanta. Halimuyak. Halimuyak mo'y tinatangay ng hangin paparito. Nagpapahiwatig na muli naman tayong magtatagpo. Ilang araw na rin akong nalulungkot at nangulila sa iyong pagkawala. Di ka kasi nagpaalam, umalis ka na lang bigla. Nalaman ko na lang na ikaw ay nasa Saudi. Di ka nagpaalam para wala nang setse boretse. Unfair sa akin ang nangyari. Kung mahal mo ako, ba't di mo sinabi? Tinago mo sa akin, ikaw ay nagsasarili. Maintindihan naman sana kita, kaso andyan ka na, wala na tayong magagawa. You're so unfair doing that to me. You left me alone. You didn't inform, but now it's okay. Do I understand? Take good care and I'll pray that you wouldn't be hurt and be safe every day. You're so unfair doing that to me. You left me alone. You didn't inform, but now it's okay. Now I understand. Take good care and I'll pray that you wouldn't be hurt and be safe every day. Mag-ingat ka dyan, huwag kang mag-alala. Naiintindihan na kita, lalong-lalo na ngayong papauwi ka na. Nandito lang ako, hihintayin kita.
Di na makapaghintay, ako'y nananabik na sa'yo. Mga tampuhan natin, kalimutan mo na. I love you, babe. Mag-iingat ka. Halimuyak mo'y tinatangay ng hangin paparito. Nagpapahiwatig na muli naman tayong magtatagpo. Ilang araw na rin akong nalulungkot at nangulila sa iyong pagkawala. Di ka kasi nagpaalam, umalis ka na lang bigla. Nalaman ko na lang na ikaw ay nasa Saudi. Di ka nagpaalam para wala ng setse boretse. Unfair sa akin ang nangyari. Kung mahal mo ako, ba't di mo sinabi? Tinago mo sa akin, ikaw ay nagsasarili. Maintindihan naman sana kita, kaso andyan ka na, wala na tayong magagawa. You're so unfair doing that to me. You left me alone. You didn't inform, but now it's okay. Do I understand? Take good care and I'll pray that you wouldn't be hurt and be safe every day. You're so unfair doing that to me. You left me alone. You didn't inform. But now it's okay. Now I understand. Take good care and I'll pray that you wouldn't be hurt and be safe every day.
Mag-ingat ka dyan, huwag kang mag-alala. Naiintindihan na kita, lalong-lalo na ngayong papauwi ka na. Nandito lang ako, hihintayin kita. Di na makapaghintay, ako'y nananabik na sa'yo. Mga tampuhan natin, kalimutan mo na. I love you, babe. Mag-iingat ka.